Hi guys! Nakikipagbardagulan ng mga bakla. Say hi! Ganon. Mag-ano tayo ng opportunity ditong mag-vlog tayo. Para kahit papaano may ma-upload tayo mamaya.
Ano ba sa'yo yung order mo? Ate ka ba sa kung
After 2 weeks, no?
Sa kanya.
Wait, after 2 weeks tayo hindi nakapunta dito, no? 2 weeks, 3 weeks. Ha? 3 weeks na.
Ay, nakabili ka?
Actually, ano, oo, tag-10 lang. Pambahay-pambahay lang, day. Pero ang ano, day, Labubu.
Ang hilig mo sa Ang hilig mo sa colorful, no?
Labubu. Ay, bakla ang price. Bumili ako ng tatlong damit, kaso lang, napakamahal. Tignan niyo yung price. Oh, di ba?
Pesos.
Mayaman po talaga ako. <laughs> Tingnan niyo yung price ng aking ano. Ay, ang daming gwapo actually. Tingnan niyo guys, ang daming tao dito sa... Ayan.
Pagpasok kagabi ng
Nandito kami, kumakain kami. Kakain kami sa suki naming ano, Bisaya din. Dito kami actually dito kami lagi kumakain sa ano tawag niyo?
Sabaw.
King Sabaw. Laki na ng mukha ko, no. Tumataba talaga ako guys, lalo na ngayon nagpa-fasting ako. So kailangan ko kumain na ngayon ng ano, ng bonggang-bongga para kasi almost 7 hours ang ano ko, hindi kakain. Almost 10 hours ganun. So kaya naman, second day na ngayon ng fasting. Wala lahat. Kahit mag-toothbrush wala. Pero sa gabi nagto-toothbrush naman. Kahit may... Wala. Wala ka pwedeng isubo dahil.
Pwede na ba?
Ganun ang fasting.
Tanga na.
Kaya kailangan, kaya nga,
Sige, punta na ka dyan.
masakit sa lalamunan pag ano. Sama na ako.
Gado is coming. Gado po.
Sama na ako sa'yo. Sunduin natin yung friend mo. Para may magawa akong video. Teka lang guys na may susunduin lang kaming friend ng friend ko. Kasi ano, ang layo ng Union. Sabi mo maglakad na lang siya dito. Ayan guys, may susunduin lang kami ng friend ng friend ko. Galing siyang Abu Dhabi. And nagpunta siya dito sa Dubai kasi nga etong friend ko is pauwi ng Pilipinas, magbabakasyon. So, gusto nila mag-meet muna bago siya umuwi ng Pinas. And etong sasalubungin namin galing pang Abu Dhabi.
Ano, alam mo ba Algorer?
So medyo, sabi mo sa Jollibee na lang siya. Nakita yung Jollibee.
Saan ba yung Giftland ba?
Ha?
Giftland. Giftland.
Giftland? Hindi ko alam. Sabi mo sa Jollibee na lang siya, be. Dito sabihin mo sa ano na lang siya, sa Dunkin' Donut. Makikita naman niya. Ayan. Eme-eme lang tayong ano guys, vlog para may upload tayo. Kasi bihira na lang tayo makapunta dito sa lugar na to. And then, laban lang. Saan ba siya banda?
Din, ayun no, Giftland, gaga.
Hmm?
Ayun, Giftland.
Giftland?
Tara natin, gugutom. Kawawa.
Ayun. Nandun pala siya sa tapat ng ano, sa kabilang night market. So, pupuntahan na lang namin kasi hindi niya kabisado yung lugar. And then, nakakapagod na kung saan pa namin siya papupuntahin. So, kami na lang ang mag-a-adjust.
Pogi.
Ganon. Ito yung kaibigan kong pauwi ng Pilipinas.
Ay, magandang araw.
Ngayong after 3 days.
Tap, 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 tap.
And then, may kaibigan nga siya galing Abu Dhabi na gusto nila magkita muna bago siya umuwi.
Tap, tap.
And then, I don't know, baka may ipadala or
Wala. Tanga, hindi alam.
may ibibigay or basta hindi ko alam guys. Mamaya i-update ko kayo kung ano yung purpose ng pagkikita nila ngayon. O tingnan mo, tinakbuhan ako. Iniwanan ako. Mamaya ulit guys ha, kasi tatawid lang ako guys. Ayan, nandito kami sa kabilang night market. Actually, katapat lang ng night market kung saan kami kakain. So ayan. Nakakaano tong lakad na to. Ang bilis maglakad ng kaibigan ko, ayan oh. Saan ba siya banda? Ang layo niya naman. Ganda ng wig oh, hindi lang maano. Ayan guys, ang dami ring ano dito. Napakalaki ng night market namin dito no kasi ang daming ano, lima yata, limang night market ang nandito sa mismong lugar namin. Ah, ayun. Saan ba? Yan, yung nakasombrero? Oh, ayun na pala yung friend niya. Yan po yung kaibigan niya na naka-cap. So, ayan, babalik na kami. Doon.
Sugar.
Hello po.
Hello, Sugar.
Ako po si Magandang Sugar.
Vlogger yan dito sa Dubai.
Charis. Charis lang. Hindi. Ano. Ayan, ang gaganda ng mga tinda nila. Oh.
Hindi ko matawag kanina kasi
Ayan, nakikita na kami ng friend ng...
sir, uwi ako
Ay, nakita na namin yung friend ng friend ko from Abu Dhabi.
Oh, dulo talaga yun. Di na nga kami, di na nga kami, ikaw na pinakahuling pasahero.
Ayan. Dead ma. So ayan guys, babalik na kami kung saan kami kakain.
Hindi ka wala nagtaka?
At doon kami kakain dahil nakapag-order na kami. And nandun din yung dalawang namin kasama. Nakaabang na sa mga order namin. And actually guys, yung totoo, nakakapang-utang kami doon. So ngayon, babalikan namin. Dahil after namin kumain doon, magbabayad din kami sa pinagkainan namin last time, which is 3 weeks ago.
Ayaw mag-diba?
Pwede naman kami mangutang doon kasi offer naman mismo ng may-ari. Iwanan ko sila para makapag-live tayo ng ano. Ayan guys, so tingnan nyo, ang laki ng night market dito guys. And every night meron dito mga kantahan, mga pag-games, ganyan.
Sabi ni Joey,
Pero wala lang yung mga Ferris wheel, wala yung mga perya-perya guys. Kumbaga, ano lang talaga siya, parang ano lang, tiyanggi lang lahat. Mga tiyanggi-tiyanggi lang. So, nagaganap to guys every winter lang, every winter lang. Nag-i-start siya I think August or September, mga ganyang month siya nag-uumpisa. So, natatapos siya ng mga April. Alam ko kasi April magsasara yung night market. So, ayan, tawid na tayo. Malapit na kami sa pabalik sa friend namin. Kasi nga, doon kami kakain. Actually guys, wala pa akong kain ng dinner. And kailangan ko kumain ng todo-todo ngayon kasi fasting na ako.
Tayo na lang mag alas ano talaga.
So, kailangan ko kumain and meron akong fruits doon sa bahay. Pag uwi ko, kakainin ko rin yun para at least busog na busog tayo. Actually, kakainin ko ngayon isang cup lang na rice and then doon lang tayo babanat sa ulam. And then, after nyan, pagdating sa bahay, meron na akong fruits doon na binili.
Mamaya na ako. Basta nagtatanong ko.
Nahiwa-hiwa na siya. And ayun na lang yung ipapollow up kong kainin later on. So, mamaya ulit guys, pagdating namin doon sa table namin, kung saan kami kakain, and papakita ko sa inyo kung ano yung mga kakainin namin. Okay? So, ayan yung kabilang, dyan kami galing kanina kung saan namin minit yung kaibigan ng friend ko. So, ayan.
And then, meron ditong mga restaurant na and madadaanan natin ang Jollibee. Ayan, and meron ding Starbucks dito. Starbucks! Ayan, and dadaan din tayo sa Jollibee. May Jollibee kami dito, kala nyo ba? Parang Pinas lang, parang nasa Pinas lang din kami kasi may Jollibee na, may McDonald's na, may Pizza Hut, may Chowking. Ayan, hindi lang Pinas ang meron guys. Meron din kami ditong Dunkin' Donut. Ayan yung Dunkin' Donut. Actually, nakakakain kami dati dyan ng libre. Kasi may friend nga kami dyan na manager. Ayan, ito yung building ng mall. And ito yung Jollibee. Bida ang sarap. Ayan, Jollibee. Jollibee, welcome to Jollibee. Ayan. And meron din Papa John's. Sinabi ko na meron kami mga Pizza Hut dito. Iba din yung Papa John's. And dito kami sa night market na yan. Papasok dahil nandiyan yung mga kaibigan namin. So, halos tapatan lang ang mga night market ito. Ayan, kung saan kami galing kanina. Then doon din. Diyan. And then doon din. Kung saan namin kinuha yung kaibigan ng friend namin. Ayan, which is ito, silang dalawa. Magkachika. Tatawid na kami. So, ayan, yung night market kung saan kami papasok mamaya at kakain. So, ayan na, nakabalik na tayo dito. Magano tayo, paminta-paminta tayo. Magpaminta ano tayo, style. Kasi nga, alam niyo na may iniiwasan tayong ano, kababalaghan dito nangyayari sa Dubai. So, magpanggap tayong ombre tayo. Magpanggap tayo na puto maya tayo. Charis. Ayan, so, yan din yung mga ano dito, mga ganap na tinda-tinda dito. So, ayan, nandito na kami sa mga friend namin, kumakain na sila. Hindi talaga kami hinintay. Pakita ko sa inyo. Yan, kumain na. Hindi ba lang kami hinintay? Diba? Si LJ, yung kaibigan namin Miss Tisa. Long-legged yan, actually. Six-footer. And yung kaibigan ng friend namin, ano, taga Abu Dhabi. Si Miss Edward, ang pinaka-flawless. And si Mark Obrero. Nakita niyo na yung vlog niya, na-post ko na rin dati. Yan, may vlog siya, may YouTube siya, may Facebook siya, may TikTok siya. Famous siya actually.
Famous siya.
Ayan.
Ito oh. Meron na ako.
Yan yung order ko. Kain muna kami guys. Order ng friend ko. Anong ulam mo, Day? Ah, yun pala.
Edward to, Edward.
And I am back. Ayan, tapos kami kumain. Nakaalis na kami doon sa lugar na yon. And ito mga kasama ko. No choice ako. Makakasama ako sa kanila. Dahil yung gamit ko nasa bahay nga ng friend ko. And sasaglit muna sila sa bar pero hindi hindi ako iinom dahil nga fasting tayo. So sasamahan ko lang sila at pakikisamahan ko lang sila. And ayun, after nun, siguro mga 3 a.m. uwi na kami. Hanggang ano na kami doon, hanggang 3. Hanggang alas 3 lang kami doon kasi ayoko magtagal doon.
Pero maganda, no?
Dahil nga fasting tayo and banatan na natin yan. Ayokong sirain nang dahil lang sa ganyang ano, nang dahil lang sa ganyang inuman. So, ayun. Maganda, Mark. Maganda yung ano mo. Parang kang si LJ. Kaso ng bakla, baklang bakla ka maglakad. Parang sinasadya mo yung lakad mo, Day. Ayun guys, papakita ko sa yung friend namin ha. Kasi bumili siya ng bagong pantalon. So, pakita ko sa inyo yung pantalon niya. <laughs> Para kang araba na malaki ang puwet, Day.
Parang kami bulahan sa puwet, di.
Isuot mo yan pang ano, pang pasok.
Maganda.
Maganda. Magaling ka naman magdala ng ano eh. Marunong ka rin naman magdala, so panindigan mo. Sarap ni Kuya. Maghihiwalay din kayo, Charis. Hoy, baka naman ang alak ni Cram doon, ano na lang ha, kalahati na lang. Tapos si ano nyo, kukunin nyo pa. Tapos sabihin, wala namang alak si Cram dito.
Isha, pag Isha or Cram or Runic or...
Dapat tinanong nyo kung kanino nakapangalan.
Dito kay Isha, it's either Isha or Cram. Pero Isha yung alam ko. Panigurado. Si Isha, tinawag mo si Isha?
Imposible kay Isha yun kasi si Cram ang nag-ano. Imposible kay Isha yun. Ayun guys, so pupuntahan namin yung isang bar dito na hindi na, kasi may friend kaming nag-iwan ng alak doon na which is iinumin ngayon ng mga friend namin. Pupuntahan nila ngayon. And hindi nila alam kung sino yung nagpa-reserve or nag-iwan ng alak doon. Hindi nila kasi dalawang name ang pwede nilang sabihin doon. So nakakahiya.
Kung kaninong name ang babanggitin nila doon. So, hingal na hingal ako dahil busog na busog tayo ngayon. So, mag-e-end na po ako sa aking video, guys. And please, please sa inyong lahat. And don't forget to like, comment, and share para po updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload natin. And please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. And thank you so much, guys. See you on my next vlog. I love you all. Bye!